Yun, good morning mga kalahi. Uh, ito nga pala yung ating mga late born. Papakita ko ngayon sa inyo. Bali naka ano sila, free range na sila. So pag umaga, nilalabas natin sila dito sa ating boarding area lang. Hanggang tanghali, bantay na bantay sila kasi baka mamaya iba na may-ari. So yan sila oh. Yung mga pagkain nila mga kalahi, sa loob pa din. Yan. Para pag nagutom sila, papasok sila dyan. Madali magpabalik. So ito sila, yan. Bali, ano lang yan, nasa, bali nasa fourteen pieces lang yung mga kalahi. Ito yung iba, ilalim. Yan. Ilalim. So reason kung bakit tayo nagpe-free range ng ganito lang na mga ilang oras lang is after na lang kumain kasi tumutuka sila ng mga damo. Yung damo na yan, yun yung kanilang gamot para kung meron man silang sakit bukod sa mga medicine o mga gamot na binibigay natin sa kanila, nakakain sila ng mga natural na mineral na galing sa lupa sa itong mga damong ito. Kasi yung mga damo ng gamot nila yun eh. Mga kalahi. Yan. Yan. Naghahanap sila ng mga damo. Ito, mga babae ito. Ito yung babae din. So yung mga lahi. Tapos ito yung mga to ay mga April one and April seven born. So bali pinagsama natin sila. seven days yung kanilang interval. Pinagsama ko na kasi medyo masikaso kapag magkahiwalay eh. Tapos ito naman yung ating May five born na late born. So umabot tayo mga kalahi. Talagang pinilit ko eh. So yan sila. Yan. Kunti lang naman to, nasa ano lang to, nasa twenty-four pieces. Yan, twenty-five eggs. So, tapos twenty-four yung nag-hatch. So good breed mga kalahi. So ito ay tatlong linyada yan ng mga nakakross mga kalahi. So magiging available yung mga kalahi magdating ng four months and up. Release tayo. Tapos dun sa mga nag-order sa atin ng Mangyan Dome for breeding materials, yung, yung mismong F one na anak, ibabalik ko ulit yun sa nanay nila. So yung magiging anak nun, yung ating i-release para sa breeding materials na nagtatanong sa akin ng mga Mangyan Dome mga kalahi. So yun lang mga kalahi. Thank you for watching.